Ayan, oh. Oh, ayan na, oh.
Yan na.
Oh, ayan na, oh.
Ay, dana pumasok.
Oh.
Ay, kapale.
Karen! Lupi! Ano puta kong lupi? Tabi mo na.
Lima, sukat. Ah, at niya naman ng bubus.
Ito siguro, oh, butas, may bakas.
May butas, ay may lupi, oh, may
Ah! Ate yung
May bakas.
pinagbalatan.
lupi, oh. Ay, may balat na pinagpasok.
Ayan nga, lupi, oh.
Daw, may balat.
Ayan, oh. Oh. Ayan, oh, hindi lupi yan.
Ay, daming balat. Sino mo?
Ito, butas pa to, oh.
Butas.
Oo, nandito din sa kabila.
Ito yung lupi kay kilo.
Ayan, naglupi na ata.
<laughs> Ito yung bubus eh. May butas.
Oh, ayan, oh, may lupi, oh.
Ay, may lupi.
Ang ganda.
Anak ng puta, oh, yun yung presko eh.
Huli yan pa lang siguro.
May alaga ka pala rito.
Sangkama yo!
Oh, ito.
Kamataram!
Aro!
Kala ko lang yung aso namin kasi lagi nang dyan, nung buntis pa.
Wala kayong masurgama dala eh.
Oh.
Yung aso namin namatay dyan.
Oh, may namatay
Namatay.
May namatay na aso dito.
na aso.
Ay, karagol na.
Ay, kalaki oh.
Hey Ben, ano sa niya Ben?
Daming balat.
Kalaki ng balat.
May kapaglupi na lang.
Surgama nyo.
Jokoy.
Tayo lang pa man.
Katabi mo lang palang natutulog eh.
Patay tayo dyan.
Itang lupi.
Eh, buti hindi ako lumalabas ng gabi.
Ayun o.
Itang lupi, hindi ka naman niya mul eh.
Oh, paggabi, lumalabas talaga yung mga ano.
Hindi ako lumalabas ng gabi.
Tutok mo kayo.
Kuna mo pa retan siya.
Ito, hindi pa nagagawa. No?
Ito.
Saging eh.
Oh, kadagol. Lalaki.
Gasgas sa loob eh.
Hindi yung ano, yung balat.
Happy na ini, kaya namin ta.
Ayun o, may balat pa sa loob.
Yeah!
May balat sa loob. Cellphone.
Parang balat tayo kitang balita.
Ayan, balat oh.
Gamat.
Per.
Ayan, may lupi.
<laughs> Kaya sa akin, napul kayo ng bubus.
Saka ito mismo, may lupi dyan sa ano.
Sa butas. Kaya kita paligid kita mo. Katen!
Dapat ka balige.
Doon, nakakita rin daw ng balat doon. Bago yung balat, ano?
Parang may lipat-lipat.
Bago yung balat.
Bago.
Ito pala.
Magandang pesto yan.
Tapos na ko.
Flooring!
Malamig yan. Sa gilid lang yan.
Ayan, no?
Sa gilid. Oh.
Tanggalin mo yan.
Oh.
Kahoy.
Ano flooring yan?
Lupa. Lupa, nasa lupa, yung butas.
Loro.
Yung lalam, kaya niya lalam mo yung Ako ya pa yan.
Nasa lupa. Ayun, oh.
Malagi.
Ayun, sa baba, oh. Ay! Ganda ng kaya.
Oo. Yung balat ng kakilubo.
Yung gano'n, tubig.
Meron, meron.
Oo, kahit na hindi malamig.
Ay, karlualas na pala.
Ay, kalwala na.
Ang luwag pala eh.
Nakita ko kasi may lupi eh.
Ay, kapresko niyan. Sigurado na mayroon yan.
Sigurado na yan.
May laman yan.
Ang daming balat sa loob eh.
Kasi yung lupi niya sa bungad eh.
Puta yung bubusin mo, duduro na kalumakan niya na.
Butas ha, baka mawala ah.
Aro?
Ay,
Kaliwa.
Ay, boss.
malalam na kanyan.
Ay.
Papunta yata kilob. Malalam yan kanyan. Siyempre, itang may kulkul kayong gilda yan.
Pwede na.
Ay, taya ka rin.
Kaya natin, kaya na.
Ayan oh, kadugtong siguro yan. At saka ayun oh.
Sorry.
Dito, nakakainom sila dito. Ayan oh.
Wala na butas dito.
Nakakainom.
Diretso lang, no?
Diretso lang, papunta ron. Ayun, pogi. Ay, salamat.
Tignan natin.
Ang kaya na yun.
Tanggalin muna to.
Ang sa PVC, ito yung PVC yan, nabalbal yan.
Oh, may PVC pa eh.
Papunta tayo kang takla.
Aray, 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 aray!
Ay!
Aray, anong aray?
Ano, ipin?
Akala ko, nakagat na.
Aray, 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 aray.
Malalim ito. Ayan, kita lalam na sa PVC.
Ano nga?
Doon lang yan, sa ilalim. Ang PVC. Ayan na, patag. Oh.
Ayan na.
Ay, kagagasa na kondo.
Ay.
Bakas na bakas, oh.
Nabakas, ayan. Nandiyan na.
Magbaba. Babahay na dito.
Teka lang.
Sandali.
Nandiyan na. Ayan oh. Ayan oh.
Alin?
Ayan na.
Patag oh. Oh.
Patag lang. Kala ko nandyan na.
Oh, kita lah ya. Kita, kita.
Pakita na.
Ito, tingnan.
Nga naman, pakpakarin. At yung papaptakin, no?
<laughs>
Dito, oh.
Lako yan, yung kay.
Pansin niya po.
Ano yan,
Papasok yata sa lalim.
Ano alas niya? Alas niya yan. Ito yan. Ayan, malilita rin mo, boss.
Oh. Muna, ito malili.
Tinanggal ko lang itong ano.
Yan, papunta mo kayo nasa loob yun.
Yan ako dito, pagkalalam.
Yung salatang kaya sa Girex. Yan natin papunta kita na yan.
Napagin yan pala eh.
Puta kayo ni ating papunta kita, oh. Yan na.
Akin niya mo, dire.
Ating papunta kita.
Ay, manyali no?
Kita Ay.
Ay.
Pero yung pakulkulan nyo yan. Ali, Rex.
Oo, baka.
Bantay ako malili, ini pakulkulan nyo. Yan, yan. Yan pakulkulan yan. Yan muna ang hukain, ha.
Laot.
Sa presko yan, nandyan lang mga yan. Nandyan lang yung nagpala na yan.
Ayan na oh. Ay, Gagalaw na, gagalaw na.
Ayun na, oh, oh, oh.
Ah, wow, chune.
Ayan, oh. Oh, ayan na, oh.
Yan na.
Oh, ayan na, oh.
Ayun na, oh.
Ah, ini bayang balat.
Tapol na. Oh.
Ah.
Okay, ukayin muna.
Okay.
Pabor.
Gumagalaw ang lupa.
Handa na, baka tamaan mo, ah.
Yan na. Yan na. Ang gana na yan, ang gana na yung bukod na. Yan, ang gana na. Ay, tagol na.
Hindi, tayo, sungkitin mo na.
Laki.
Ay, kanabol na.
Alright.
Hoy! Hoy!
Oh, ay, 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 ay!
Tagol na.
Ay, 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 ay! Ay! Alika.
Ay, adwala!
Ay!
Ay, dalawa.
Adwala!
Mayroon pa, mayroon pa!
Adwala! Sawa na pa mo.
Oh, be, kunin mo na.
Adwala.
Kunin niyo na.
Kunin mo na, Rex.
Oh.
Sandali, sandali. Ito muna.
Ben.
Yun eh. Ito, amo, parakap tayo pa eh.
Up, huwag ang bayag ko.
Oh. Kaya, kuha mo,
Tumayo ka, Kondok.
Ang likot mo!
nakapaluhod ka kasi.
Kunan niyo yung metong.
Palitaw natin.
Kunan niyo yung metong.
Ay!
Per.
Ay, ang laki niya, no?
Laki, oh.
Mas malaki yan eh. Ha? Mas malaki yan.
Oy,
Hindi yan.
Oh.
tana, pumasok.
Oh. Ay, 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 bro! Papasok doon!
Tagal na. Bayo lang pareho na eh. Bayo lang lupi.
Puta ba ito? Bago mo pa pala. Ito na nga sila.
Oh, bigyan mo kay Gilema.
Wala dito sa mga nakita nyo?
Ah,
Sabi mo kay Rex eh.
Tayo po.
Yan boss, yan.
Baka yan!
Hey!
Kay Rex, Rex.
Oh, stick.
Sige!
Hindi, hindi tignan.
Sipitan me!
Oo!
Oh!
Oo!
Kinis yun. Ano kala, Mario Joseph, ang kinis ko pa.
Tagalin mo kasi yung ahas mo.
Siya ba niya yung dakap?
Sino?
Ingat.
Yun! Sus, Mario Joseph.
Mga tol. Dito,
Amo natin
Okay mga bro,
oh, nahuli namin.
Ay,
nakadalawa na tayo.
Ay, yung haba ng mga ano.
muna tayong kangatigalema.
Dito sa
Haba ng pangil.
Isawa lang.
Bantog, mga tol. Dito namin nakita.
Ayan na, nakuha na.
Sandali nga.
Nakuha na.
Dalawa.
Oh.
Dalawa.
Yan ba yung balat?
Dalawa na naman ang nahuli namin.
Dalawa.
Ganda ng uniform ni Suma.
Dalawa.
Oo.
Dalawa.
Wala ka napapansin kay Suma?
Oo.
Wala ba kayo napapansin kay Suma?
Hindi na siya mukhang nagtatanim ng kamote.
Naka-uniforme na? Ayan o.
Mag-ano mo na. Ops, ops. Ayaw niyang umalis sa akin ah.
Wala ba kayong napapansin?
Wala na napapansin, may uniforme na.
Ha! Kain niya yan, kain niya. Lahat ng butas, kain lahat ah.
Sana all.
Mayroon pa yan.
Kaya mga tropa,
Meron pa laman yan.
Kung mga dalawa pa, mayroon pa yan.
nakadalawa tayong cobra. Hindi pa natin alam sino muhuli.
Pwede mo.
Ako na lang.
Ay, malalim.
Dapat si Coppers na lang pala.
Ah, si Carlos na lang huli eh.
Ah, si Alvin.
Si Alvin.
Salamat.
Ayaw huliin.
Uy, uy, ukayin niyo. Yung papunta dyan, wala na ba dyan?
Tayo.
Hindi, sindutin nyo muna kung may butas
Wala na doon.
Ukayin pa yan, ukayin pa yan.
pa.
Lahat ng butas yan, ukayin na para mabago.
Kasi kung may butas pa to, papasok siya eh.
Ali, lanin.
Wala na.
Oo ah.
Wala na to.
Ah, ito.
Oh, yan, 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 dyan.
Ito na lang.
Dahan-dahan na yung PVC ah.
Yung PVC.
Dahan-dahan yung PVC.
Eh, matigas.
Makapal na yan.
Hindi, semento yung mga niya, PVC niya. PVC ako
Ay, shortcutan mo na yung kay Ken eh.
Pagkatan nyo niya again, oh.
Hindi, semento hanggang dito.
Semento yun.
Aro.
Sindutin nyo na lang kung malalim.
Malalim pa eh.
Lalim na lang.
Ah, dyan.
Malalim niya. Kini, shortcutan tayo again.
Yan, yan.
Ayan yung may lupa. Basta sa may lupa ang
Ito, lupa.
Malambot.
ano.
Yan, yung malambot na yan. Yeah.
Yan, dito.
Yan niya po eh.
Rex, ikaw magukay.
Oh, ini, kaya na pala ini.
Ayan o.
Ito, saka ito.
Yan, kasama niya.
Oh.
Shortcut, shortcut.
Oh.
Aro.
Semento rin to. Sira yung sarong.
Ay, nino, sana again ini.
Sindutin nyo na lang.
Sige, apa lagi?
Ha?
Kaya pala matigan.
Katabing tulugan mo lang ko yun.
Ano, santing ng balena.
Ah.
Tapos lalabas ka ng gabi.
Tatamaan din yun.
Buti nga hindi na ano tuta.
Wow.
Mga tuta.
Hindi, itlog yung hahanapin mo.
Hindi natsatsambahan.
Kung laga ng baby tayo.
Ay, santing na na yan.
Kaya nandito yung butas.
May butas pa dyan.
Ay, yung PVC.
Yung tuta nun, dinadaan-daanan lang.
Yung katulad ng bitsin, oh, bubus yata yan.
Hindi naglalaban.
Alin?
Yan, yan, yan.
Ito?
Pero kung aso malaki, naglalaban, katutukain.
Hindi, ano lang yan. Kaya dito lang.
Yan, dyan lang.
Yan, yan na lang.
Sindot.
Yan, kaya tayo na ito.
Wala na yan.
Nagpigsa din ako, hindi niya
Nakabasa dito eh.
Oh, kaya nga basa dahil may tubig.
Dikit-dikit na lang. Nakita-kita na yung butas.
Kung gusto mong tuyo yan, walang tubig.
Walang tubig.
Yan. Kumakamplis tayo dito.
Ayan, negative na, wala na.
Kumakamplis tayo.
Dalawang jumbo cobra tayo.
Wala, nagkita na. Nagkita na.
Oo.
Buti nakita natin yung pinagbalatan.
Kita-kita na yung butas.
Okay, finish.
Tapunan mo na lang ito.
Wala na.
Finish na.
Hindi lumabas ka kanina. Hindi ka lumabas.
Ayan.
Wala, may iwan na yan ha.
Oh, katagod na lang.
Mga tol, ito nakuha namin.
Robert!
At na napahuli na doon yung dito sa kabilang lote.
Yan mga tol, mga bro. Nakadalawa tayo dito.
Eh, nakadalawa kami rito.
Dalawa, mga tol.
Buti itong kanilang
Bro, mga tol.
Malapit naman kami sa ibang nagpapahuli.
caretaker, tulog. Buti nagising. Followers pala natin yung may-ari dito. Yun, buti kilala tayo. Pinapasok tayo dito sa bakuran niya kasi katabi lang yung nakita yung cobra tsaka yung mga pinagbalatan.
Pati may balak na rin.
Oo. Ngayon, si
O tara, rin tayo tayo.
Ah, meron pa doon nagbalat doon.
Ben, nakakita rin pala si Ben dito ng pinagbalatan sargation sa tapat nila. Kaya yan ang pupunta natin.
Ganda ng ano nila.
Oh.
Ay.
Okay mga bro, nakadalawa na tayo rito.
O, tara. Ito natin.
Pupunta tayo sa kabila. Magpapauwi na tayo. Nakahuli tayo ng dalawa. Dito lang nakita dahil mainit pa rito. Sa kapitbahay nila, doon nagpwesto yung cobra. Dalawa, nandun sila sa gilid ng Poso Negro. Presko-presko mga saging. Eh ngayon, magpapauwi na tayo. Ito si Bossing. Okay, Bossing.
Ayan, sumama sa atin.
Okay. Binigyan tayo ng pangmerienda. Binigyan tayo ng pangmerienda mga bro.
Okay, mga bro.
Okay. At tayo magpapauwi na. Tanghali na. Okay, Bossing. Thank you, thank you. Pag nakikita kayo, tawag lang po kayo.
Thank you.
Okay, mga bro.
Pauwi na kami, mga tol.
O yan, mga bro!
Okay, mga bro.
Mga bro!
Cut muna tayo. Rax, Rax, kani ka sagli. Rax, kani ka sagli. Gamit ang camera. Ay, itang picture. Picturean mi kaya kano tong.
Oh, picture mo na. Okay.
Ayan,
Picture muna.
Hanggang sa muli.
picture me, picture, picture, picture.
Yari kayo na, kaya kayo.